Tara guys, mukbang naman tayo ng isda. Ito yung huli ko kanina. Sinabawan ko. Oh. Nauna si Bayaw magmukbang. Pinamul sindangga. Walang ibang isda kung hindi tapasan. Tingining.
Paburog na, karaho ka.
<laughs> May buraot kasi, may buraot.
Uy, paano ito yung ayam nito? Uy, ang nagtabot niya man. Wa man ini respeto na ayam.
Puro lang to tapasan. Ganyan lang ang buhay. Mahirap. Tingining. Pa-follow na rin dyan, pa-subscribe kung okay lang. <laughs> Higupan natin ang sabaw.
Kaliwa.
Fresh na fresh, bagong huli.
Sugad sa bunjing ang buhok mo.
Di bale.
Wala ka na kan ulo mo.
Tutok.
Pasaday.
Oh.
Sugad ka sa turumpo.
<laughs> Oh. Tingining.
Dako pasaday.
Supsupayo.
Ibutang mo yun doon sa baba, oh. Paano igutang ka sa lubid?
Wala kang buraot sa likod yun.
Madang bao ng buhok, di ba pautudan?
Fresh na fresh yan. Oh, nagkurula. Masa siguro diri sila sawa sa isda. Pag may sulod ang bubo, sawa ka sa isda. Para kay wala budget. Sino na may butihing puso doon na kung baka sakali bumigay ng GoPro pang sisid sa ilalim ng dagat. Kung meron lang, gininto ang puso para makita yung ano, aktual na paghuli. Lumot lang po yung pain to.
May search.
Yung pain lang ng ano, bubo. Lumot lang ito mga pumapasok.
Ay,
Meron sana trabaho kaso si Bayaw na kumain. Yung taga Tarlac.
Kada. Mari, ito naman sa itong katrato.
Ayan na yung nauna kumain. <laughs> Tapasan sa akin. Salamat. Thank you for watching.